Yon, hello, what's up mga kagamot? No, uh, so for today's vlog, uh, samahan ko kayong uh, manood at uh, saksihan natin kung paano naging El Dinamita ang tawag ko dito sa gagambang to, no? Isa nga pala siya nga impakto. Uh, inabot sa akin to ng three weeks or more than three weeks ata, hindi ko alam. Uh, talagang napakinabangan namin itong dalawa ni Tyson, ano. So ayun, uh, kaya ako nandito ngayon ay dahil eh, ibibigay ko din sa inyo mga konting tips, uh, yung konting mga diskarte, yung mga pangkukulang. I-detalye ko dito kung paano at bakit ko ginawa yon, no? Isa yun sa mga sikreto nating mga nagbubuo Nueva ng uh, Baknoy ng Cebu. <laughs> Grabe. Yan yung mga kapatid niya. Five wins, one loss. Fresh from Cebu. Ayan, ang haba din yan. Kaso natalo yan eh. Wala kasing katawan eh. Ang hirap. Ang tagal niyan lumaki sa katawan dahil ng itlog eh. Sayang yun. Yan. Yan. Umpisa na natin. Guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. Para tropa tayong lahat dito mga kagamot.
Talagang Voltis na.
Etong first fight ko, ito sa Marikina to.
Tapos M M, kalahati ng loko.
Kalaban ko rito, bulto kapal, akin haba lang.
Huli. Sinubsob ang puta. Tapang.
Grabe oh.
Huli ang puta.
Tapang pa rin.
Kaya nasabi niya tayo isa na ang tapang pa rin kasi nilaban na namin dati yan, binasag na namin dati yan, pero hindi recorded, wala video. Ang tigas talaga. Ang laki pa ng pinatay niya.
Oh, gumising ka.
Hindi mga kapad.
Umaway pa ngayon kay Boss James.
Buti si Kinukuta, di huli.
Ayun, nahuli. Sobrang alert. Muntik pa mahulog.
Opya!
Yun, tumayo yung talaga.
Grabe yung tigas. Ang lakas pa nyo.
Ay, net dead. Ay, nabilutan. Na pumutok yata yun.
Walang sugat.
Ay, kay Emil.
Hindi.
Galing na, nakakabahan ako.
Nakakabahan ako. Si Boss Elmer. Mabait kalaban niya ang grupo na yan.
Ay, muntik ka, boss.
Mga kagamot, no? Ah, sa Marikina yan.
Laban tayo, lumaban ka, boss!
Hindi na gumagapang yung kanya.
Tama na rin yung kanya.
Nagrabihan eh.
Sa pampatama, boss, wala na yan.
Huwag na. Titigil na naman tayo niyan.
Isa lang, idol.
Baka mamaya isang kagat na naman yung... Ba, sa bagay, nakauna na kayo.
Kapal ng gagamba natin, eh. Oh.
Oo, makapal na malapad. Mahaba lang talaga yung sa akin dyan, boss.
Oo.
Payat pa.
Haba lang talaga yung pinuntos ko yan. Kapal lapad. Nasa kalaban ko.
Sugat siya sa ganito, oh.
Medyo naka nuwebe ako dyan.
Ano yan, boss? Wala na.
Nagalaw ng
So yun guys, na yun yung advantage ng haba, no?
diskarte talaga.
Nakaka, nakakapiglas siya pag niyayakap siya. Sa bulto at kapal naman, yan, madidiin yumakap yan. Pero kahit anong puntos ko, okay lang. Basta alam kong super ako.
Kaya tayo, boss.
Nilalabanan ko yan.
Kinain na.
Wala.
Ayun, talagang, talagang kakainin.
Eto naman sa Antipolo. Masaya maglaro dito guys. Mababait yung mga tao. Tsaka sports, walang mga hard loser dito. Kila Boss Julius Quiroz, grabe yung piga oh.
Binibigay ko kanina sa'yo, ayaw mo kunin.
Mm.
Ngayon, nandun na.
Tak. <laughs> Kaya nila nasabing champion kasi
Pare-pares kami talo.
Kaya nila nasabing champion niya kasi ano, sa lahat ng laban namin dyan, isa lang talo namin dyan, disgrasya pa.
Kaya pala tinapon nyo, ha.
Isang beses na kami natalo.
Ayan na nga! Ayan na nga! Baka Asian! Ayun, pwet!
Mm.
Naku, inabot sa puwet.
Grabe naman yun.
Ayan guys.
May ano yan, may may disc, mayroon niyang promo.
<laughs>
May promo na yan mamaya.
Ay, naiiwan niya load yung promo niya. Ay, umaway pa rin!
Tigas.
Pinasok sa likod.
Grabe.
Okay na, ganyan yung
Nilargahan ko lang nilargahan eh, kasi alam kong barag-barag na yung kalaban ko eh.
Naka, sa taga-gitna, naka-team.
<laughs> Si Boss Fredo. <laughs> Masarap maglaro dyan guys. Wala kayong ibang gagawin dyan kundi tumawa lang ng tumawa kila Boss Julius Quiroz. Yan. Shoutout sa inyo Boss Julius Quiroz ha.
Meron ka na naman.
Namimiss ko nang pumunta ulit dyan.
Susugal talaga. Susugal talaga to. Kita mo, naglalaro mo, hindi mo alam pumunta.
Bo boss!
Ayan.
Ito naman guys sa Cainta. Ang kalaban ko dito si Boss Emil ng Tondo.
Pagkapahin mo lang email para bitaw mo.
Hindi mo yung grad bulos mo.
<laughs> Nagagalit pa. Intindihin ko na yung bulos ko. <laughs> Sumirit kasi siya dyan eh, oh. Hindi siya nakabuelo na maganda guys eh. Sa stick siya napapiga eh.
Yup.
Yon. Guys, pansinin nyo. Op.
Yup.
Kumibkip yung gagamba ni Emil. Bago ko gawin yung pag-break dyan, uh, may konting ihip akong ginawa. So, medyo hindi obvious, no? Uh, hindi nila napansin.
Pwede bang awatin yun?
Pwede.
Pwede, wala nang kontak eh.
Ayun. Kahit si Emil nagtaka.
Pwede pare, wala na.
Di ba? Kung pwede bang awatin yung ganun. Basta magkahiwalay na sila guys. Kasi alam ko parang patakbo na yun sa akin dun eh. Kasi naduro na siya eh. Ang laki kasi ni Emil dito sa labang to.
Yun, ang yung pinakamagandang ginawa.
Parang katawan lang yung pinuntos ko dito. Kapal at haba sa kanya.
Hindi ako maskas ha.
Medyo nagalit si Emil ata dun. Pero sumiken bakal pa yun sa akin.
Hmm.
Pero tumakbo na. Yan. Hindi niya kaya yung piga nung ano eh, nung laki. Tapos semi-O D pa yung kay Emil dyan. Ayan na, pumutok na. Iba yung, iba yung piga ng semi-O D guys sa natural lang na loaded na gagamba. Pag ang semi-O D na gagamba kasi, masakit yung mga kuko nun, yung kamot nun sa gagamba, sa kapwa nila. Ma- ma- masakit yun eh. Kaya kita mo pumapiano na yung ano, gagamba ni Emil. Oh, takbo yun sa akin. Naramdaman niya yung yabag nung semi-O D eh. Nasindak siya ron eh.
Okay, layas.
Si Boss Diego, ayan oh. Nakita niya sumisenya si Boss Diego. Sa akin kasi nakalagay si Boss Diego dyan. Yan yung mga konting panggugulang na na aantabayanan natin lagi guys.
Wait.
Pag alam nyo semi-O D na yung kalaban nyo, hayaan nyo gumapang ng gumapang.
Wala to ng gagamba.
Hanggat maaari, ibulos nyo sa dulo yung gagamba nyo.
Yun lang pag-asa ko eh. Makakasugat eh.
Pero huwag kayo masyadong abusado kasi hindi lahat ng mga naggigit na pinapayagan yung ganun, no?
Yun lang pag-asa ko eh.
Iba na yung rules ngayon.
Ipan nyo.
Ayan, papakaskasin nyo na nung ano, para magkaroon ng action.
Banayad whiskey.
Putok na putok na yung kay Emil dito guys, naninigas na. Yung sa akin normal pa, pero walang sugat.
Arti takpa mo, lakas ng hangin.
Ayan. Wala nang ibang nagawa yung gagamba ni Emil kundi manigas. Diba? Buti na lang may mga second, third buckle tayo guys.
Ayos na. Ay, nakahinga din.
<laughs> Ito naman guys sa Pasay ito. Ang laki ko dyan guys kung titignan nyo. Ako naka-G's dyan.
Hindi siguro, boss. Haji. Ah, ano, Charlie.
Ang laki ko dyan.
Isa pa, isa pang abot, isa pang abot.
Ang laki ko dyan guys. Hindi lang katawan, pati haba meron ako. Actually, pantay lang kami sa haba. Payat pa yung itim.
Hindi napasok.
Pero sa haba,
Malakas na gagamba eh.
Lamang na lamang ako dyan. Parang na otso ko ata si Boss Priel dyan.
Hindi niya napasok, hindi napasok ng itim eh. Malakas eh.
Pero mahaba din yung itim eh. Payat lang eh.
Oh, hindi nga nakapasok ng itim. Malakas yung ano eh. Wala.
Tyson, lumaban na nga eh. Nagpapapasok ka pa eh. <laughs> Grabe, hindi kaya nung itim yung puwersa nung ano. Talagang papatayin niya eh.
Basta, ako nang bahala.
Oh, grabe.
Ayun.
Nanakbo na yan ng laban sa Cainta guys ha, pero naayos ko pa ulit. Puro sugat na. Ito naman guys, panalo tayo doon. Ito naman guys sa
Ayos na, par. Panalo ka na, par. Duwag yung kay ano. Duwag yung par.
kalaban ko dyan si Boss Jigs.
Nababalot oh.
Duwag yung par. Patay tayo.
<laughs>
Laki.
Ah, disgrasya pa.
Nailalim pa. Nailalim pa.
<laughs> Si Jigs na yung nagbibilang <laughs> kahit gumagapang yung gagamba.
Eh, ayaw pa kay five.
Matatalo pa isa.
Beta.
Ayun, wala na.
Beta.
Bagsak ka na.
Bilang, bilang! One, two, three! Angat, angat!
Oh, ipan mo yan.
Oh, ang daya. <laughs>
Kung lumusot siya, pambuka sana.
Okay lang yun guys kasi tropa naman eh. Ay, ang daya. Mahuhulog na dapat yung kanya inawat pa. Okay lang yun guys. Tropa naman eh. Kalaro naman tropa eh. <laughs>
Akala niya panalo na siya. Akala niya panalo na siya.
Wala.
Patay na.
Eto sa Pasay naman ulit to. Ang tanda niya, ang sobrang tanda na niya dito guys. Yung tipong pag kinargahan nyo na siya, uh, parang stock up na siyang ganun. Uh, parang hindi na siya ganun ka-aggressive kasi matanda na nga. Kahit konti lang ang nilagay niyong gamot sa gagamba niyo, basta matanda na talaga. Para na siyang ano, yung hindi masyadong responsive sa mga kalaban, not unless kung yayakapin sila, tsaka lang sila magre-respond.
Oy! Patay ako dyan!
Ayan o, tingnan nyo guys.
Wag!
Kinakapa pa niya oh.
Wag!
Parang naninigurado pa siya. Parang may pagka-semi-bulag na yung gagamba.
Ayan o. Chance ko na yun para manalo guys eh. Hindi pa niya kinagat. Hindi pa siya umuna. Kaya nangyari, ganito. Kung hindi kakama yung kalaban, hindi rin siya kakama. Ayun, naunahan tuloy siya. Ayan. Diyan natapos yung karera ni El Dinamita.
Bilutan mo na.
Sa stick na lang siya kumagat kasi hawak yung ano niya eh, braso niya eh, tsaka tagiliran eh.
Tagiliran tama.
Ayun. Doon siya nadali. Ayun, di ba?
Nag-retard na, nag-retard na.
Nag-retire na, di ba? Sabi ni Tyson. So ayun guys, no, uh, yung mga ganong diskarte, yung mga ganong katulad nung kanina yung pag-ipa, pag-ihip ko kay ano, kay Emil sa sa gagamba niya. Uh, hindi lang napansin ng ibang mga nasa gitna yon at ng ibang tao. Pero foul yun guys, ha, huwag niyong gagawin yun na sobrang obvious para
Huwag ka magbait-baitan! Huwag ka magbait-baitan! Kilala kita!
yung dalawang gagambang naghahanapan sa lona ay huminto at awatin nyo. Huwag na huwag niyong gagawin yun guys. Sa akin, ginawa ko lang yun. Nagkaroon lang ako ng chance. Parang naging instinct ko lang. Nagkaroon ako ng chance ang breaking yung gagamba ko. Kasi yung akin, nakahinto. Yung kay Emil, naghahanap. So parang ang instinct nun sa akin, pag nasalat siya ng kalaban niya, parang patakbo. So hindi, inawat ko na kagad. Hinayaan ko ulit silang lumaban sa ruweda. Kasi sa ground fight, alam ko talo yun sa akin doon kasi napakalaki nung kay Emil doon pag bumuka eh. So, ayun guys, no, um, yung ganun diskarte, uh, hindi inaaraw-araw yun, hindi, hindi minamaster yun, hindi, hindi ko, hindi ko tinatolerate yung ganun, no? So parang, yun yung isa sa mga panggugulang na technique lang, no, na share ko lang din sa inyo, no.
Ah, mas madalas yan ang ginagawa mo. Ha? <laughs>
Okay lang.
Yung mga ganun mga worst case scenario na yun, no, hindi laging ginagamit yun guys. So, ewan ko kung baka nakachamba lang siguro ako dun. So, ayun guys, uh, thanks, thanks for watching na ng vlog natin ngayon, no. Uh, meron pala akong uh, gustong sabihin sa inyo na aabangan nyo. Yung paraffle ko sa June, uh, diyan ko i-announce kung paano yung mechanics at kung paano makasali. Ang bolahan natin ng raffle is sa uh, July, no, sa showing ng Thor, Love and Thunder. Yan, paborito ko kasi ng yan, no. Palabas yan yung kay Thor, no. Kaya Mjolnir yung pinangalan ko sa gamot ko ever since. No? So ayun guys, maraming salamat and subscribe, huwag kalimutan, tsaka win or lose, always stay humble.